Ayon sa website ng Worldometer, ang total population ng ating bansa ay mahigit 118 million. Ganito tayo kadami at malapit na nating matumbasan ang population ng Japan na mas malaki pa sa ating bansa. At sa mahigit 118 million na tao, mahigit 20,000 lang ang mga naging milyonaryo. Ang data namang ito ay galing sa website ng Statista. At ito ang mahalagang tanong ngayon, bakit kaunti lang ang mga naging milyonaryo? At bakit milyon-milyon pa rin ang nananatiling mahirap? Mahirap sagutin ang tanong na ito dahil maraming factor kung bakit ito nangyayari. Katulad ng kakulangan sa edukasyon, kurap na gobyerno at lack of access sa mga job opportunities. At kahit mababa ang percentage ng mga naging mayaman sa ating bansa, naniniwala pa rin ako na merong bright future ang Pilipinas. Naniniwala ako na karamihan sa atin ay makakaalis sa kahirapan. Siguro ay ito na ang magandang time para baguhin natin ang ating mga mindset at lalo pang palawakin ang ating pananaw sa buhay para ma-attract natin ang mga magagandang opportunities na available lang sa ating paligid. Tayong mga Pinoy ay kilala sa pagiging masipag. Gusto natin na meron tayong trabaho at mahilig din tayong mag-overtime. Pero kailangan din nating mag-isip minsan kung nagsisipag ba tayo sa tamang bagay. Mahabang oras ang gusto nating ilaan sa ating trabaho, pero hindi tayo nag-i-invest ng sapat na oras para i-improve ang ating sarili at quality ng ating buhay. At eto ang problema ng karamihan sa atin. Gusto natin ng pagbabago pero hindi natin binago ang ating way of thinking at strategy sa pagkita ng pera. Kung goal mong makaalis sa kahirapan, kailangan mo munang baguhin ang iyong sarili. Kailangan mong baguhin ang iyong mindset, pag-uugali, desisyon, at pati na rin kung paano mo gagamitin ang iyong oras. Tandaan mo na lang yung sinabi ni Albert Einstein na insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Kaya kung gusto mong mabago ang resulta na iyong nakukuha, panoorin mo ang videong ito dahil ibabahagi ko sa iyo ngayon ang 5 steps kung paano ka makaalis sa kahirapan. Mag-invest ka ngayon ng oras para matuto. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, inaanyayahan kitang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. Kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang step. Step 1. Maniwala ka na yayaman ka sa hinaharap. Lahat ng pagbabago sa iyong buhay ay nagmumula sa iyo. Nagmumula ito sa iyong paniniwala na kaya mong gawin ang isang bagay. Kapag meron kang goal, ang una mong gawin dapat ay maniwala ka na kaya mo itong maabot. Karamihan sa atin ay nananatiling mahirap dahil hindi sila naniniwala na kaya nilang makaalis sa kanilang sitwasyon.
Kahit anong opportunity pa ang darating sa kanila, hindi pa rin nagbabago ang quality ng kanilang buhay dahil naniniwala sila na kung ano ang sitwasyon nila ngayon ay hindi na ito magbabago habang buhay. Kung ganito rin ang mindset mo ngayon, kailangan mo na itong baguhin at palitan ng tinatawag na growth mindset. Sa halip na mag-focus ka sa iyong sitwasyon ngayon, mag-focus ka sa mga possibilities o kung ano ang posibleng mangyari sa hinaharap kung babaguhin mo lang ang iyong mga desisyon ngayon. Alam ko na hindi ito madaling gawin, lalong-lalo na kapag nabuo na ang iyong paniniwala sa isang bagay. So paano ba nabuo ang ating paniniwala? Merong dalawang bagay na nag-iimpluwensya ng ating paniniwala. Una ay sa mga pangyayaring nararanasan natin at pangalawa ay sa ating paligid. Kung ano ang mga impormasyon at ideya ang madalas nating naririnig. So kung puro na lang kahirapan ang iyong nakikita at naririnig sa iyong paligid, paniguradong tungkol lang din sa kahirapan ang laman ng iyong utak. At sa paglipas ng mahabang panahon na walang ibang laman ang iyong isipan, paniguradong nakumbinsi ka na rin sa ideya na kung ano ang buhay ng mga tao sa iyong paligid ay ganun din ang sayo. Pero dahil napanood mo ang videong ito ngayon, gusto kong sabihin sa iyo na kaya mong baguhin ang iyong sitwasyon. Magsimula ka na pagganahin ang iyong imahinasyon. Isipin mo ang uri ng buhay na gusto mong maabot sa hinaharap. Sabay tanong sa iyong sarili na magkano ang gusto kong kitain kada buwan. Anong sasakyan ang gusto kong imaneho? Ilang lugar ang gusto kong puntahan? Isulat mo rin ang iyong mga goal. Basahin mo ito araw-araw para mabilis itong ma-register sa iyong utak. At dahil babaguhin mo na ang iyong mindset, kailangan mo ring maging selective sa mga impormasyon na ipapasok mo sa iyong utak. Kung sa tingin mo ay walang relevance ang isang impormasyon doon sa iyong goal, huwag mo na lang itong basahin o panoorin. Gamitin mo rin ng maayos ang iyong oras. Mahirap man o mayaman ay parehong may 24 oras araw-araw. Pero ang tanong, paano mo ginagamit ang iyong oras? Ginagamit mo ba ito para alyuhin ang iyong sarili? O ginagamit mo ito para mag-improve at para dumami pa ang kaalaman? Magbabago lang ang ating paniniwala kung babaguhin natin ang ating mga desisyon. At ang katotohanan ay meron kang kapangyarihan na gumawa ng sarili mong desisyon. Ikaw ang nakaupo sa driver's seat at ikaw ang merong control sa iyong buhay. Maniwala ka na makakaalis ka sa kahirapan at gawin mo lahat ng iyong makakaya, matupad lang ang iyong pangarap. Step 2. Mag-develop ka ng high-income skills. Malamang ay naranasan mo nang meron kang gustong bilhin na gamit pero hindi mo ito nabili dahil wala kang sapat na pera. At siguro ay sinabi mo sa iyong sarili na mga sandaling yon na kung marami lang sana akong pera, mabibili ko sana lahat ng bagay na gusto kong bilhin.
At ito ang madalas na problema ng karamihan sa atin. Limited lang ang ating nagagawa dahil kapos tayo sa pera. Kung ganito rin ang sitwasyon mo ngayon, kailangan mo ng trabahuin na mapalaki ang iyong income. At pagdating sa ating income, kailangan mong intindihin na binabayaran tayo base sa value na naibibigay natin sa ibang tao at hindi sa oras ng ating pagtatrabaho. Kung malaking value ang kaya mong ibigay sa iba, malaking pera din ang babalik sa'yo. Kung maliit na value naman ang naibibigay mo sa ibang tao, maliit na pera lang din ang babalik sa'yo. At ito ang dahilan kung bakit mas mayaman ang employer kumpara sa mga employee. Maraming tao kasi ang natutulungan ng mga employer. Natutulungan nila ang kanilang mga investor, ang kanilang mga kababayan na magkaroon ng trabaho, ang kanilang mga business partner at ang kanilang mga customer. Malaking value ang naibibigay nila sa maraming tao. Kaya sa halip na mag-isip ka kung ano ang gusto mong ibigay ng ibang tao sa'yo, tanungin mo ang iyong sarili kung anong problema ng mga tao ang gusto mong mabigyan ng solusyon. At para makapagbahagi ka ng malaking value sa ibang tao, kailangan mo ring i-improve ang iyong mga kaalaman at skills. Kung gusto mong makaalis sa kahirapan, kailangan mong mag-develop ng high-income skills. Mga iilang high-income skills ay video editing, entrepreneurship, copywriting, web development, digital marketing, leadership, sales, coding, at marami pang iba. Kung sa tingin mo ay mahirap i-develop ang mga skills na ito at hindi mo alam kung paano magsimula, I highly suggest you na mag-invest ka ng kahit isang oras araw-araw para manood ng mga video tutorial sa YouTube. Kung meron kang ekstrang pera, pwede kang mag-enroll sa mga online courses na specific doon sa subject na gusto mong matutunan o mag-subscribe ka sa mga educational platform katulad ng Skillshare. Sa halip na gagamitin mo ang iyong oras at pera sa mga bagay na hindi magbibigay sa iyo ng malaking return, gamitin mo na lang ito para mas lalo ka pang matuto. Step 3. Maging wais ka sa paghawak ng iyong pera. Sports car, luxurious vacation, designer clothes at fancy restaurant. Ang mga bagay na ito ay common na ina-attach natin sa yaman. Kung meron ka nito, mayaman ka. Pero ang tunay na yaman ay ang mga bagay na hindi natin nakikita. Ang pagkakaroon ng magandang sasakyan at malaking bahay ay hindi nangangahulugan na mayaman ang isang tao. Siyempre, kailangan mo ng malaking income para i-maintain ito. Pero kung yaman ang pag-uusapan, kailangan mong tingnan ang financial statement ng isang tao. At doon mo malalaman kung mayaman ba talaga siya o pinipilit lang niyang magmukhang mayaman. Ang sekreto kung paano maging mayaman ay hindi lang sa pagkakaroon ng malaking income. Dapat ay marunong ka ring mag-manage ng iyong pera. Huwag kang gumastos ng katumbas o higit pa sa iyong income. Kahit gaano pa kaliit ang kinikita mo ngayon, sanayin mo pa rin ang iyong sarili na mag-ipon.
Dahil paano ka makakapag-invest kung wala kang ipon? Paano ka yayaman sa pagnenegosyo at pag-i-invest kung mismong basic na pag-iipon ay hindi mo kayang gawin? Kaya kung gusto mong makaalis sa kahirapan, i-master mo muna ang mga simpleng bagay. Pagdating sa pera, i-master mo muna ang paggawa ng budget. Kontrolin mo rin ang iyong sarili na maglimit sa pagbili ng mga hindi kailangan at maging consistent ka sa iyong pag-iipon. Hindi na baling mapagkamalan kang mahirap basta alam mo sa iyong sarili na marami kang pera, kaysa pinapakita mo palagi sa iba na mayaman ka, pero ang katotohanan ay baon ka pala sa utang. Tandaan mo palagi na ang tunay na yaman ay hindi natin nakikita. Nakikita natin ang mga sasakyan at malaking bahay pero hindi natin alam ang bank balance at total net worth ng isang tao. Step 4. Magsimula ka ng negosyo. Kapag na-develop mo na ang pagkakaroon ng winner's mindset, meron ka ng high-income skill at marunong ka na ring mag-manage ng iyong pera, mahalagang i-consider mo rin ang magsimula ng sarili mong negosyo. Dahil isa sa kagandahan ng pagkakaroon ng negosyo ay meron kang leverage. Pwede mong i-multiply ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-hire ng mga employee. At mabilis mo ring mapapalaki ang value na kaya mong ibigay sa mga tao dahil meron ka ng katulong. Ang kailangan mo lang trabahuin sa iyong negosyo at paglaanan ng mahabang oras ay ang paggawa ng business system. Katulad ng ating katawan na merong iba't ibang system, katulad ng nervous system, skeletal system at digestive system, ang negosyo ay meron ding system. Ito ang sekreto ng mga successful na business owner. Kahit hindi sila masyadong involved sa kanilang negosyo, ay kumikita pa rin ito ng pera at patuloy lang sa pag-ooperate. Ang business system ay binubuo ng iba't ibang parte, kabilang na dito ang sales, production, finance, marketing at payroll. Ang bawat parte ng iyong business system ay merong iba't ibang function at kailangan mo sila para maging maayos ang takbo ng iyong negosyo. Ang dahilan kung bakit kailangan mong gumawa ng business system, ito ay para hindi maging dependent ang iyong negosyo sa iyo. Dahil karamihan sa mga business owner ay pagmamay-ari ng negosyo nila. Wala na silang time sa kanilang sarili at halos 24/7 na silang nakatutok dito. At ang resulta ay hirap nila itong palakihin. Kaya mahalagang trabahuin mo ang paggawa ng system ng iyong negosyo, lalong-lalo na kung nagsisimula ka pa lang, para merong patutunguhang maganda ang iyong negosyo sa long term. Kung gusto mong malaman anong negosyo ang magandang simulan ngayong taon, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol sa topic na ito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section.
Step 5. Mag-invest ka ng pera. Ito na ang final step kung gusto mong makaalis sa kahirapan. Actually, pwede kang yumaman sa pagkakaroon ng high-income skill at negosyo. Pero iba ang purpose ng pag-i-invest. Ito ay para ma-preserve mo ang iyong yaman. Kapag meron kang ekstrang pera, ilagay mo ito sa isang investment na kayang magbigay sa iyo ng at least minimum of 8% interest taon-taon. At habang naglalagay ka ng pera sa iyong investment, ang perang kinita mo naman dito ay ibalik mo at hayaan mong mag-compound ito sa loob ng mahabang panahon. Mahalagang matutunan mo kung paano mag-invest ng pera dahil ang pagtatrabaho natin ay meron niyang hangganan. Ang negosyo naman natin ay pwedeng ma-disrupt, pero ang pag-i-invest, meron kang option na mag-diversify o magmay-ari ng iba't ibang assets na makakatulong sa iyo para ma-minimize ang risk ng iyong pag-i-invest. Ang goal mo dapat ay maging mayaman at manatiling mayaman. Kapag meron ka ng sapat na pera, huwag mong kalimutang mag-invest. At yan ang 5 steps na pwede mong sundin kung paano makaalis sa kahirapan. Step 1, maniwala ka na yayaman ka sa hinaharap. Step 2, magdevelop ka ng high-income skills. Step 3, maging wais ka sa paghawak ng iyong pera. Step 4, magsimula ka ng negosyo. At step 5, mag-invest ka ng pera. Marami ka bang natutunan sa video natin ngayon? Kung nagustuhan mo ang video, huwag mong kalimutang mag-iwan ng like at mag-comment ng iyong mga natutunan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.